Sa aking video channel. Good evening sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you so much sa mga suporta nyo sa aking maliit na channel. Maliit kong bahay. Thank you so much everyone. Lahat ng subscriber ko dyan, viewer, lahat ng mga O F W dyan, shout out sa inyong lahat. Hindi ko kayo na isa-isahin na, mga guys. Kasi, mga kaibigan, pasensya na kayo kasi ang dami akong tahiin. Ayan, ang pinakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan. Gagawa tayo ng sampung punda sa ospital o sa operating room. Ito, sampung punda ang gagawin natin. Ito ang sampul. Ayan, gagawa tayo ng sampu. Tapos, ito naman sa kanilang kama din ito na maliliit sa mga inuoperahan gayo. Guys, so, ayan. Ito mahaba. Gagawa din tayo ng sampung ganito. Ayan. Ay, pasensya na kayo sa video ko. Isang kamay, yan. Kaya gagawa tayo ng ganyan. Tatapas ako ng sampung punda. Tapos sa uh, anim na ganito kalapad. Ayan. Mahabang mahaba siya. Ito na punda. Guys, bye-bye na. Hello guys, good evening. Good evening sa inyong lahat. May tahiin na naman tayo. Ayan o. Ayan. Marami-rami na naman guys. Ayan. Magtatahi tayo. Ayan o. Ito pa ang kasama ng mga ano, tinahi ko sa ospital na tela. Yung bundle na tela. O, ito na naman ang i-repair ko. Okay, oh. Marami. Re-repairin. May dugtungan, may dagdagan sa mga gilid kasi maliit daw. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan, tatahiin na natin. Ayan na. Tinatastas muna natin guys, oh, kasi bed sheet ito, oh. Ayan, oh. Maliit siya. Single. Ayan, oh. Pang single. Ayan. Pero, dudugtungan, palaparin natin. Lalagyan daw.
Ng ano. Ayan o, twenty-four inches. Dudugtungan natin pero tinatastas pa natin kayo. Hindi na floor po yan. Kasi single bed lang ito. Gagawin daw double bed. Ayan. Bilya floor yan mga lalab oh. Pero medyo mahirap kasi magtatastas pa tayo. Ayan, inuumpisahan ko ng tastasin. Pasensya na muna kayo sa video ko ha. Ayan guys, oh. Tastasin muna natin. Na natin tastasin. Mga guys, so, ayan. Kaya idudugtong na natin ito. Ayan, oh. Tahiin na natin. Ayan, oh, mga lalab. Tapos ng tastasin. Pasensya na kayo sa video ko kasi talagang ang hirap. Maghanap muna ako ng anuhan ko ng cellphone ko.